Maraming dahilan kung bakit may mga tao na hindi kayang mag-isa kahit na paulit-ulit silang nasasaktan. Madalas, hindi lang ito tungkol sa pagmamahal sa ibang tao, kundi sa kung paano nila tinitingnan ang sarili nila at ang buhay sa kabuuan. Takot sa pag-iisa. Para sa iba, ang pagiging single ay parang kawalan ng kasiguraduhan. Mas gusto nilang maramdaman na may nagmamahal sa kanila kahit hindi ito perpekto kaysa harapin ang buhay ng mag-isa. 2. Emotional dependency. Kapag nasanay ang isang tao na may laging kasama, nagiging emotional crutch ito. Ang pagmamahal at atensyon ng ibang tao ang nagiging source ng kanilang kasiyahan, kaya kahit masaktan, babalik pa rin sila. 3. Pag-asa na magbabago. Marami ang kumakapit sa ideya na baka this time, siya na talaga. Ang pag-asa na darating ang tamang tao, kahit pa paulit-ulit nang sumubok, ay nagbibigay sa kanila ng lakas para hindi sumuko sa pag-ibig. 4. Self-worth. Minsan, ang pagmamahal mula sa iba ang nagiging sukatan ng halaga nila. Kapag wala silang relasyon, pakiramdam nila hindi sila sapat o hindi karapat-dapat mahalin. 5. Comfort zone. Ang pagiging in love ay nagbibigay ng saya, kilig at kasiguraduhan. Kahit may sakit, mas madali para sa iba na manatili sa comfort zone na iyon kaysa harapin ang uncertain na buhay ng mag-isa. Pero alam mo, kaibigan, hindi masama ang magmahal ng paulit-ulit. Ang mahalaga lang, habang nagbibigay tayo ng pag-ibig sa iba, hindi natin nakakalimutang mahalin ang sarili natin. Kasi minsan ang taong hinahanap natin para punan ang kulang sa puso natin ay tayo rin pala.